Balitang sports, pinatawan ng Maharlika Pilipinas Basketball League o M P B L si Negros Muscovado Center Germy Mahinay ng isang daang libong piso at indefinite suspension kasunod ng kanyang disqualifying foul kay Joey Barcuma ng Zamboanga Master Sardines na dahilan ng masamang pagbagsak nito sa kanilang laban noong April twenty twenty-two sa Laguna. Si Alvin Palobello para sa detalye ng balita.
Pinatawan na ng pamunuan ng Maharlika Pilipinas Basketball League o M P B L ang sentro ng Negros Muscovados na si Germy Mahinay matapos itong ma-undercut si Joey Barcuma ng Zamboanga Master Sardines sa kanilang laro noong April twenty-two sa Alonte Sports Arena sa Biñan City, Laguna. Indefinite suspension ang naging desisyon ng pamunuan ng M P B L, pero maliban dito, pinagmumulta din ng one hundred thousand pesos si Mahinay dahil sa kanyang ginawa. Una nang hinatulan ng disqualifying foul si Mahinay sa mismong laro at meron pang eight minutes and thirty-four seconds ang natitira sa fourth quarter noong mangyari ang insidente. Nauna na rin sinabi ng pamunuan ng liga na pag-aaralan nila ang pagpapataw sa anumang mapanganib na laro ng mga players. Nanalo ang Zamboanga sa laban kontra Negros sa score na eighty-eight to seventy-three, ang ikaapat na winning streak ng Master Sardines, habang naputol naman ang ikaapat sanang winning streak ng Muscovados. Para sa EuroTV News, Alvin Pelobello sumasaludo sa bawat Pilipino.